Doon pa siya dagsa.
Apat. Oo, ibig sabihin pagkaunang bunga, mahal pa. Nasupot? Ala nga. Hindi, may laman oh. Sarap dito dumaan pagka yung bulaklakan ng mangga. Pagka bango-bango. <coughs> Ohoy. Good morning, good morning. Wala muna tayong lalabog ngayon. Pahinga tayo. At ang ating atensyon eh, wow! Sa ating hanap buhay dito sa aming tindahan. Pupunta tayo ng Santa Maria, Bulacan. Pero dito ako dadaan sa back road. Back door. Ayoko dumaan ng main highway. Dahil sa matraffic. Kahit motor na eh, natatraffic. Dito tayo dumaan sa back door. Alam mo, kukunti yung sasakyan. Tapos, abay, fresh pa ang hangin. Saan ka pa? Ito eh, Sitio Diliman. Kaso lang ang kalsada dito eh, hindi medyo maganda. Dahil bitak-bitak na. Pero okay pa rin. Passable pa naman. Sige.
Andito sa Bulacan ang mga masasarap na chicharon baboy. Siyempre, dito yung pagawaan, kaya mura. Oh, oh. Tapos kakaliwa tayo dito. <coughs> Diba, halos solo ko lang yung kalsada. Pero sa main road ay pagkaray-ray sa sasakyan. Agawan sa kalsada. Singitan, oh, dito tayo. Kahit sabihin mong medyo long distance to ng konti, konti lang. Abay, walang traffic eh. Dinadaig mo pa yung nandun sa main road na sasabihin mong diretso kalsada. Diba? Fresh air pa, oh. Pagdating lang sa portion na to eh, rough road niyo. Ang lalaki ng puno ng antipolo dito. Dekada na tanda ng mga ito. Walang bunga. Walang bunga antipolo.
Yung dagta niyan eh, ginagawa namin panghuli ng mga ibon eh, sa probinsya namin, sa Bicol. May portion nga lang na may amoy mamoy. Alagaan kasi ng baboy, kaya amoy tae ng baboy eh. Wow. Sarap dito dumaan pagka yung bulaklakan ng mangga. Pagka bango-bango. May tatlong bibi. Kwak, kwak. Ah, may bunga na ibang mangga dito eh, no? May mga supot na ng ano eh, no? Ah, ito matatapat ng mahal to. Kasi ang mangga ngayon eh, hindi nagbunga masyado eh. Eh, lamig dito tumira, no? Kahit tag-araw eh, hindi masyadong mainit. Oh, may Meralco dito ah. Tulog ang mga ano eh, tulog na. Oh. Namamahinga eh. Sarap talaga mamahinga dito, lamig eh. Lamig ng hangin, no?
Mayroon ditong balon eh. Sa gurong sa amin sa Bicol. Ay, ito pa pala, buhay pa pala. Ay, ala na, sira na. Ay, ito pa pala. Nandito pa. Nandito pa yung sa gurong ngayon. Oh. Igiban to ng inumin eh. Nung wala pang tinitindang mineral eh. Galing dun sa ano na yung balon. Lamig ah. Linaw oh. Only water. Wala kang babayaran sa gobyerno. Ang ganda ng talong. Ang daming bunga ng talong. Kaya mura chicharon dito. Nandito mismo yung lutuan. Nandiyan sa likod yan. May lutuan ng chicharon dyan.
Oh. Oh. Huh. Ah, ang landmark ng bilihan ng chicharon ditong mura. Ito lang oh, simbahan ng ano ng Santa Maria. Santa Maria, Bulacan. Pumunta lang kayo rito sa gilid ng simbahan na ito. Nandito ang napakaraming tindahan ng chicharon. Mamimili na lang kayo. Ako dyan ako bumibili dito. Sana meron pang maliliit. Nako, walang display. Yun ang sinasabi ko. Walang display si ate. Ang hirap yata chicharon ngayon ah. Tao po! Wala kayo ate nung ano, yung kinuha ko nung nakaraan, yung tig to 200. Ay, ayun, yun pala. Kukuha po ako ng 5. Apat na lang yata, wala nang iba.
Oo, eh, kasi nag-aano pa, eh, nagsusupot pa, eh.
Wala kayong ibang branch na dito?
Eh, meron kanya lang hindi sila nagtitinda.
Ah, kayo lang. Kaya kukunin ko na lahat ho yan.
Kasi ano 'to, eh, pagka may order, yung sumusobra lang kasi.
Oh. Sayang. Nakaraan kasi 5 yung kinuha ko sa inyo. Kasi 4 pesos lang ang isa nito eh. Ito isang piraso, 4 pesos. Eh, bebenta namin ng 5 pesos.
Paano pag nakatulog sa angkas? Una, sobrang taas ng balat.
Pataas mo kasi ngayon ang baboy eh.
Mm. Dati kasi 60 lang ang kilo ng balat, eh, ngayon 150.
Hindi, ang laki ng dinagdag.
Oo, kaya maliit din ang supot. Nahihirapan nga yung gumagawa sa amin dito kasi nga maliit, eh, kung order pa naman eh 5,000 ganyan.
<laughs>
Kaya pagka hindi hangga't di tapos, hindi nagdadala dito. Nakakasingit lang ako ng pakonti-konti.
Meron din naman yung Janice na kinukuha na namin pero lagi din po silang sagad.
Hindi sila gumagawa na yata nito eh.
Ala po silang nitong maliliit.
Wala, oo.
Pinakamaliit sa kanila 8. Eh ano rin ho, ubos din. Ala rin ho.
Oo, kasi yung iba nila, dati sa Manila, parang same price din dito ang inaano, ngayon mataas na.
Ah.
Kaya umuwi na yung sa Manila.
Ah.
Kaya apat lang yung nakuha natin. Wala na. Lima sana kukunin natin eh. Tingnan ko rin kay Janice. Kukuha ko ng isang ano.
Kahapon ba may naghahanap doon yata eh.
Thank you po.
Wala doon yata. Ang mabili kasi doon yung ano, yung 16.
Sagad.
Yun ang mabili.
Ah, sagad po sa amin eh. May Janice pong branch sa amin eh. Pero sagad. Oo, sagad. May branch sa amin sila eh. Kaso lang eh. Kaso lang, sagad talaga ang kanilang product.
Kala lang siguro namin sila doon. Kaya
Hindi kaya supplyan yung pangangailangan ng ano sa amin. Mga customer.
happy-happy lang.
Hinahati-hati nga lang po. Tingnan natin dito sa Janice. Kukuha tayo ng maliit. Kasi kulang to eh. Ito yung Janice. Naku, wala rin. Sagad rin. Naku po, wala rin pala. Ate, ala kayong tig 8? Sagad, wala talagang chicharon. Ang marami yung malalaki eh. Ayun oh. Malalaki. Eh, kaso lang eh, medyo may kamahalan. Mas mahigit 100 ng isang supot. Kaya ang mabilis sa amin eh, yung tig 8, yung tig 5 piso. Ito, tingnan natin kung mayroong maliit dito. Wala rin. Wala sila supot na maliliit.
Hindi ka. Babad ka sa kandi. Oh, sa dalhin niya. Maganda doon.
Walang supot na maliliit. Tingnan natin kung meron nga. Baka meron. Kuya, wala kayo maliliit na supot? Wala nga. Yung dating kinuha ko. Peching ko na lang pinakamaliit ano. Sana nga. Sarap na mga chicharon dito. May laman oh. Oh. Backpat, 100 pesos. Wow. Hanap pa tayo. Doon sa may ano, may mga ano pa rito, baka may makita tayo. Marami pa tindahan dito eh.
Ayun, chicharonan. Daming chicharonan dito. Kaso lang malalaking supot. 100 piso ang isa. Eto, chicharonan, oh. Kaso lang walang maliliit silang supot. Puro malalaki. Eto, chicharonan, oh. Wala. Alaw, alaw. Eto pa, oh. Teka lang. Baka may bayabas dito, eh. Wala, walang hinog. Uwi na tayo, guys. Nakabili na tayo ng chicharon. Dito ulit tayo dumaan sa backdoor. Sarap dumaan dito, eh. Diyan tayo dumaan kanina. Diyan, diyan. Kaya dito na tayo dadaan sa main road. Ah. Sarap tumambay dito. Ang hangin. Super hangin.
Okay, nandito na tayo sa main road. Bili muna tayo ng kainito. Magkano po kilo ng kainito?
120 po.
Ay, 120 na. Medyo may kamahalan na pala. Medyo may kamahalan na.
Ayun o. Ayun o. Akala ko po. Ayun o, nakaupo.
Tatlo. Medyo may kamahalan na.
Bago pa lang po kasi.
Kaya ganon.
Hindi pa siya dagsa.
Apat. Oo, ibig sabihin, pagkaunang bunga, mahal pa. Malaki.
Pag marami na yan.
Mumura na.
Oo.
Pag marami na yan, mura na.
Mura na.
Mura na yan.
Ay, gusto ko yung malaki. Ay, sorry, sorry. Ay, naku po, nakadalawa pa.
Bago pa kasi.
Lima na, ate. Lima yan. Ah, sige po.
Opo, lima na.
Mahal pa po guys yung ano, yung kayo nito. Huwag muna kayo bibili.
140 po.
140 na yan. O limang piraso 140. Dahil gusto namin makatikim, talagang kailangan bumili. Napilitan po akong bumili.
<laughs> Si Kuya.
<laughs>
Si Kuya.
Mahal talaga eh. Gusto makatikim eh. Ala kami puno eh.
Pag may pera, makakatikim.
Ah.
Walang pera, wala.
Pag wala pera, hindi makakatikim.
Oo. Ako rin eh.
Thank you.
Pag gusto mong kumain, bibili talaga.
Oo, kahit mahal.
Oo.
Eh, wala tayong puno.
Wala eh. Wala tayo.
Pag nagtanim ka ng sarili mo, nako, 5 taon pa yan. Okay.
Diba sabi ko,
5 pirasong kaimito, 140. Mahal. Pero kailangan bumili dahil eh, gusto makatikim.